May trabaho na si Angelo, mga kaberks, at hindi ko talaga pinlano na magpunta ng Mga kaberks, magandang araw po sa inyo. Chris Kusinero.
At si kaibigang Angelo.
Ayan.
Mga kaibigan.
Ang inyong kaberks at ang inyong Ayun.
kaibigan.
Magkahiwalay pa kami ng tawag sa inyo, no? Kaberks saka kaibigan. Pag nakita nyo kami sa mall, "Kaberks! Kaibigan!" <laughs> So, masayang masaya kami ngayon. At yung account ni Angelo bumalik na. Yay! Salamat, anak.
Salamat sa mga kaberks na nakasuporta sa ating Facebook page at ating mga videos na patuloy na ina-upload. At ayun, maraming salamat. At hindi lang tayo masaya dahil bumalik ang Facebook page. At kasi masaya tayo dahil meron na akong work ulit.
First day of trabaho, of job, of work ni Angelo ngayon. So, masayang masaya kami kasi tuloy-tuloy yung blessings namin mag-ama. Kaya thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. At saka thank you rin kay Lord. Thank you sa mga nagpe-pray sa amin mag-ama. Thank you very much po. Ang saya-saya namin. At dahil masaya kami, first day ni Angelo sa work, meron siyang grand breakfast. May itlog, may Spam, may munggo yung niluto ko kahapon, at saka ang kanyang paborito, never ending Pansit Canton.
Pansit Canton.
Favorite niya talaga yan, mga kaberks. So, samahan nyo kami, ihahatid natin si Angelo sa trabaho niya ngayong first day of work niya. If ever na makita nyo kung saan siya nagtatrabaho, say hi. I-greet nyo siya, i-welcome nyo siya, at masayang masaya lang kami talaga mag-ama ngayon. So, tuloy lang muna kami sa pagkain at ihahatid natin siya sa trabaho niya ngayon. Ewan ko, siguro dahil instinct ng isang tatay, mas excited pa ako kaysa sa anak ko na magtatrabaho na ulit siya. At dahil hinatid natin siya ngayong umaga at nandito na rin naman tayo, naghanap lang ako ng parking, nauna na siyang dumiretso sa trabaho niya at ako naman magkakape. Siyempre, alam niyo na kung saan nagtatrabaho si Angelo, sa coffee shop ulit. Black coffee large, please.
Sure.
Thank you po.
Thank you.
Tip.
<laughs> Salamat. Okay, may change ka pa. Okay.
Tip nyo na rin po.
Salamat.
Thank you. Marami din pala silang mga tinapay dito, mga pastries kung gusto nyo ng sugar. Pero syempre, bawal kay Chris Kusinero. Pero pinakita ko lang sa camera. At first time na sinerban ako ni Angelo ng coffee dito sa trabaho niya. Ganun pala talaga yung feelings, no? Pagka ikaw yung tatay nung nag-serve sa'yo, talagang napaka-proud ka para sa anak mo. Sana tuloy-tuloy na yan. Gusto ko talaga na matuto yung anak ko. Kung pwede nga lang na umuwi ako ng Pilipinas para maiwan siya dito, nag-aaral, nagtatrabaho, mag-isa sa buhay. Gusto ko kasi talaga na matuto yung anak ko na mag-isa, tumayo sa sarili niya mga paa. Yun yung pinakagusto kong mangyari talaga na matutunan niya mula sa akin na Turuan siyang tumayo, turuan siyang maging matatag. Matuto siyang maging independent, yung kaya niya na mag-isa. Yung iba, hindi sasang-ayon sa mga gusto ko, pero yun ang gusto ko para sa anak ko. Na-experience ko nga sa buhay ko nung nandoon ako sa Pilipinas. 17 years old lang ako nung sinabihan ako ng nanay ko, puro ka barkada, walang nangyayari sa buhay mo araw-araw. Pumunta ka na Maynila, maghanap ka ng trabaho doon. Galit na galit nga ako sa nanay ko noon kasi pinapalayas niya ako ng bahay, parang hindi niya ako mahal. Nabanggit ko na to pero gusto ko pa rin i-share sa inyo. Sa sama ng loob ko sa kanya, nagpunta talaga ako ng Maynila kahit wala akong dalang pera. Wala akong alam na trabaho. Nagtrabaho ako sa pabrika ng sapatos, nag-security guard ako sa Pampanga, sa Magalang. Nagbagger ako sa SM, sa Casagotesco. Alam ko narinig nyo na yung sinabi ko yan dati pa. Pero paulit-ulit ko talagang sasabihin yan kasi talagang nagpursige ako. Talagang pinilit ko yung sarili ko para bumangon ako, para makaahon ako sa hirap. Pinag-aral ko yung sarili ko, tapos nag-apply ako pupunta ng abroad. Talagang hindi naging madali ang lahat. Pero natuto ako sa buhay, natuto ako maging independent dahil sa nanay ko. Kaya maraming maraming salamat nanay at I love you. Kaya kung pipilitin mo, kung talagang meron kang plano sa buhay mo, may pangarap ka sa buhay mo, gagawan mo ng paraan, tapos magpe-pray ka kay Lord, ibibigay niya kasi nakikita niya na talagang porsigido ka. Ginawa niya, dinala niya pa ako dito sa Canada. Tapos binigyan niya pa ako ng regalo na kasama ko yung anak ko nandito sa Canada ngayon. Pilitin niyo na makaahon at matupad yung mga pangarap mo na kahit na walang tulong mula sa ibang tao. Huwag mong asahan yung ibang tao na tulungan ka. Diskartehan nyo. Gawan nyo ng paraan. Ilaban nyo yung mga pangarap nyo, mga kaberks. Saka wag na wag mong kalimutang mag-pray sa kanya para i-guide ka niya sa araw-araw. Magandang araw po. Chris Kusinero po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga